Ba't wala kang tsinelas, kuya?
Tsinelas po, naputol na po.
Ito, ganito kuya, sa'yo na yung tsinelas ko.
Hindi, hindi po.
Hindi.
Ikaw, wala kang tsinelas eh.
Hayaan mo na ako. Okay lang ako. Importante ikaw may tsinelas ka. Sa'yo na yan. Nagbabasura ka?
Opo. Pero binigyan rin ako.
Ah. Ha?
Binigyan rin ako bigas ni madam, may tindahan.
Binigyan ka ng bigas. Anong pangalan mo, kuya?
Arnel de la Cruz po.
Arnel de la Cruz. Taga saan ka?
Taga ano po, yung Interior Street po.
Interior Street. Hindi, kasi ano, kanina nakita kita doon namumulat ka ng basura.
Oo.
Ah, bigyan kita ng ano, ng konting tulong, ha? Bibigyan kita ng grocery. Ayan, ano, para may pangkain ka sa pamilya mo.
Maraming salamat.
Ilang taon ka na?
forty-five po.
forty-five. Yung ilan na yung anak mo?
Apat po. Buntis yung asawa ko.
Apat na. Buntis yung asawa mo. Nasaan yung asawa mo ngayon?
Nasa Interior Street. Ano sa amin?
Nagtatrabaho?
Ibantay ng bata po.
Nagbabantay ng bata?
Opo.
Bilang nagbabasura, magkano kinikita mo sa loob ng isang araw?
Minsan po, four hundred po.
four hundred.
Wala. Opo.
Oh, okay.
four hundred, minsan three hundred po.
Minsan three hundred. Ngayon, nakamagkano ka ngayon?
Hindi ko pa po nabinta po.
Ah, okay. So, nagkalap ka muna ng basura sa daan, tsaka mo ipapakilo bukas.
Oh, aayusin pa ng asawa ko po.
Aayusin pa ng asawa mo. For, so, so, ibig sabihin, sa loob ng isang araw, wala ka munang kikitain. Ganon.
Wala po.
Mangangalakal ka muna. Tapos kinabukasan, doon mo siya ibebenta. Doon ka palang magkakaroon ng kita. Eh, ngayon, may bagyo pa naman.
Kaya,
Diba? Pag maulan, siyempre, hindi ka makakalabas. Basa ka? So, nabasa si kuya, oh. Uh, tas wala pa siyang tsinelas. Ba't wala kang tsinelas, kuya?
mayroon po nagpaputol po sa akin yung sanga-sanga lang po.
Ha?
Nagpaputol sa akin sanga-sanga rito.
Nagpaputol ng sanga-sanga. Oo, pero bakit ngayon wala kang tsinelas? Wala kang tsinelas talaga? Hindi ka nagtsinelas?
Yung tsinelas po, naputol na po.
Naputol na. Ba't hindi ka bumili?
Wala pa, wala pang pera.
Ha?
Wala pang pera, bukas pa.
Wala pang pera.
Oh, bukas pa, bukas pa ako mga pag uh, nakabili.
Eh, may dala ba tayong tsinelas dyan? Wala tayong tsinelas? Ito, ganito kuya, sa'yo na yung tsinelas ko.
Hindi, hindi po.
Hindi.
Ikaw, wala kang tsinelas eh.
Hayaan mo na ako. Okay lang ako. Importante ikaw may tsinelas ka. Sa'yo na yan. Sige, suot mo na yan.
Wala kang tsinelas.
Sige, okay lang, okay lang. Sige, suot mo na. Huwag kang mahiya sa akin. Tapos kuya, bigyan na rin kitang ano ha. Bigyan kitang konting tulong para at least may pang panggastos kayo ha.
Hanggang tago mo na yan. Sa'yo na yan. Ha?
Thank you, maraming salamat po. Busing.
Dadaling ko kayo dito sa may ano, Haru Kimbap. Bibigyan kita ng gift certificate. Wait lang, kunin ko lang yung gift certificate. Nandito ba yung envelope, Jack? Gift certificate to sa Haru Kimbap. No? So yung Haru Kimbap, dyan lang sa may...
Ah, dito po.
Oh, hawakan mo. Diyan lang sa may ano, uh, harap ng Holy Rosary Parish Church. Pwede kayong kumain ng mga anak mo at asawa mo. Dalhin mo sila bukas. Masaya ka ba?
Opo, boss.
Ha? Dito ka nga. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po. Lalo lalo sa taas.
O, lagi kang mag-pray ha.
Opo.
Huwag kang mawala ng pag-asa. May awa ang Diyos. Darating ang araw, no? Giginawa din yung buhay natin. Isa sa mga magpapalakas sa atin, kuya, si Lord. Manalig lang tayo sa taas. Paano? Ingat ka ha.
Thank you ulit dito sa ikaw walang tsinelas, boss.
Eh, at least may tsinelas ka na. Ha? Okay lang, okay lang. Nakakotse naman ako.
Saka thank you sa pera rin, boss, na binigay mo.
Ikaw, muna. Okay lang, okay lang.
Malaking tulong po sa akin.
Oo. Ingat, kuya.